Mga katakaw-takot, kung mayroong bumabagabag sa iyo, may mga nakakahilakbot kayong karanasan, i-share na yan. Huwag solohin, huwag sarilihin, baka atakehin ka sa puso. Halika kwentuhan tayo sa gitna ng dilim. Baybayin natin ang nakakapanindig balahibo mong experience. Masarap ang kwentuhan habang tayo ay humaharurot sa takot, lalo pa kung hawak ko ang manibela ng lagim. Send na yung mga nakakasindak na stories ninyo sa takawtakot at gmail dot com. Hi mga katakaw-takot, I am a silent viewer of this page. I am Tine from Bohol. This happens way back twenty twenty, month of July. Na-admit ang lolo ko sa isang hospital sa aming municipality. Bali papa ko ang nag-asikaso kay lolo. Nang inilipat na si lolo sa isang ward, may kasama si lolo doon sa kwarto na isang pasyenteng lalaki na meron namang nagbabantay na babae, asawa nito. Since hapon na noong nalipat si lolo sa ward, nag-usap silang magkakapatid nila Papa, nasalitan sila sa pagbabantay. Dahil si Papa ang nag-asikaso kay Lolo sa E R hanggang sa ward, nagpasya sila na ang panganay nila muna sa kanilang magkakapatid ang magbabantay kasama ko. Okay lang din sa akin since wala pa namang pasok dahil sa pandemic. Kinaumagahan si Mama ang pumalit sa tito ko. Kasama pa rin ako sa nagbabantay kay Lolo dahil may mga trabaho pa ang ibang mga tito at tita ko at walang tutulong umalalay kay Lolo. Pagdating ng gabi, ang pangalawa naman sa kanilang magkakapatid ang nagbabantay kasama ang wife niya. Noong pangatlong gabi na, papa ko na at isa ko pang tito ang nagbabantay kay Lolo. Dahil likas na madaldal ang papa ko, nakipagchika muna siya sa kasama ni Lolo na na-admit din doon sa ward na iyon bago matulog. Tulog na sila Lolo, tito ko, at ang asawa ng pasyenteng kasama ni Lolo sa ward. Bali ang hospital bed ni Lolo ay sa may gilid ng chair, may katabing hospital bed na nasa side ng bintana pero hindi ito occupied, kaya doon si Tito natulog. Kaharap ng hinihigaan ni Tito ang bed ng kasamang pasyente ni Lolo sa ward na yon. Katabi naman nitong bed ay bakante din, kaya doon naman natulog ang wife ng pasyente. Katabi nong tinutulugan ng asawa niya ang may isang pang bakanteng bed na sira na na nakapuwesto lang sa likod ng pinto ng ward. Si Papa naman ay doon natulog sa paanan ng lolo ko. Para onse na gumalaw si Lolo ay magigising siya agad. Papikit na si Papa noon dahil sa pagod at antok nang biglang may umiyak na babae.
Katamtaman lang daw yung lakas ng iyak na sakto lang na maririnig nila. Biglang napabangon daw si Papa yung pasyente sa kabilang kama, gising pa pala, pero hindi naman nito agad na narinig yung iyak. Yung tito ko, tulog na tulog daw pati si Lolo. Kaya si Papa lang talaga ang nakarinig dahil isa lang naman ang babae sa ward, yung wife ng other patient. Inutusan ni Papa ang lalaki na silipin ang asawa nito kasi baka ang wife nito yung umiyak. Sinagot siya ng pasyente na mahimbing ang tulog ng wife niya. Kaya hindi daw siya yon, hindi pa rin tumitigil yung iyak noong time na yon. Kaya pinabayaan na lang nila. Sinilip pa daw ni Papa ang ilalim ng hinihigaan noong asawa ng pasyente dahil doon daw galing ang iyak. Pero wala naman daw siyang nakita. Sinilip na rin niya ang bintana at ang labas ng kwarto pero wala talagang tao. Mga ilang minuto pa ang lumipas, bigla na lang din daw tumigil ang kung sinumang umiiyak na yon. Nung tumigil na daw ang iyak, tsaka pa lang daw sila nakatulog lahat. Kinaumagahan, binalaan ni Papa ang kasama namin sa kwarto na yon na wag sabihin sa akin ang narinig niya dahil nga matatakutin ako. Baka daw matakot na akong magbantay kay Lolo. Pero dahil matigas ang bumbunan ng pasyenteng iyon, kaya ayun, kinuwento niya pa rin sa akin. At ako namang umaakting na matapang ay parang wala lang kunyari, pero deep inside gusto ko na lang umuwi at matulog nung araw na yon. Hindi ko man personally na experience iyon, pero ramdam ko yung kilabot. Buti hindi na nagparinig ng iyak yung kung sino mang babae na iyon. Safe namang nakauwi si Lolo after a week. Hello mga kasing takaw ko sa takot. This story is all about my son, Lucas. He is four years old. Pinanganak ko siya sa Bulacan kung saan pinagdasal ko siya sa mga santo doon. Pero bago siya mag one year old, ay umuwi kami ng Iloilo Province. Masasabi ko na lumalaki siyang isang matalino at masayahing bata. Mayo twenty twenty-one, isang buwan bago dumating ang kanyang fourth birthday, dinala ko siya sa church para magsimba. Nakita niya ang imahe ni Jesus sa krus na nakangiti daw sa kanya. Pero nung tiningnan ko, pasakit at lungkot ang nasa mukha ni Jesus. Sabi niya masaya daw si Jesus. Kinilabutan ako. Kinabukasan, naibalita sa buong bayan namin na zero COVID case na kami. Sabay-sabay gumaling at nag-negative result ang mga nagpositibo sa virus sa bayan. Hunyo twenty twenty-one, fourth birthday niya, nagpasya akong dalhin siya sa simbahan para magsimba. Sa labas lang kami ng simbahan dahil bawal sa loob ng simbahan ang mga minors. Bigla siyang yumakap sa akin at sinabing, naririnig daw niya ang pag-iyak ni Jesus.
Kinalibutan ako, nagpasyang hindi ko na muna siya dadalhin sa simbahan. Kinabukasan, naibalita sa buong probinsya na yung bayan namin ang may pinakamaraming COVID cases. Isang daan mahigit sa loob lang ng isang araw. Hulyo twenty twenty-one. Mas madaldal na si Lucas na kung pakikinggan mo mabuti ay parang nag-oorasyon ng Latin. Medyo hindi pa malinaw ibang salita niya dahil napakabilis niyang magsalita. Nasa highway yung ancestral house namin kaya maraming makikitang dumadaan. Halos lahat ng dumadaan binabati ni Lucas, madalas mga matatanda, kahit hindi niya kilala. Nakakakilabot pagsasabihin niya sa akin, "Ma, patay si Lolo. Ma, patay Lola. Ma, patay si Aling Tinay." Mga binati niya habang dumadaan sa tapat ng bahay. Kinabukasan, nababalitaan na lang namin na namatay silang tatlo na binati ni Lucas, yung una sa cardiac arrest, yung pangalawa ay naaksidente sa motor, at ang huli ay binangungot. Muli akong kinilabutan, ika-ten ng Hulyo twenty twenty-one. Binati siya ng neighbor naming dalaga habang naglalaro. Tuwang-tuwa siya at kinantahan pa ng Ako ay May Lobo. Nung wala na ang dalaga, sabi niya sa akin, "Ma, may baby sa tiyan si ate." Na talagang aking ikinagulat. Kinabukasan, nagkita kami sa health center, tinanong ko kung anong sadya niya doon. Magpapaprenatal daw siya. She's eight weeks pregnant. Dinala ko si Lucas kahapon sa plaza para mamasyal at magswing. Biglang niyaya niya akong umuwi dahil uulan daw. Sobrang tirik ng araw at humid kahapon ng hapon. Pagdating ng bahay, bumuhos bigla ang napakalakas na ulan. Bago mag-orasyon ng six, six p m, sinasara na niya lahat ng pintuan ng bahay. Lahat, pati kwarto. Araw-araw niya ginagawa. Lagi niyang sagot sa akin, labas-masok daw ang mga anino sa pintuan. Nagkataon nga lang ba talaga lahat? O sadyang bunga lang ng malikot niyang imahinasyon? Nagdidilang anghel ba siya? Ang anak kong si Lucas ay kwatro na taon lamang. Kagabi, bago matulog, bigla niyang sinabi, "Ma, pari daw ako sabi ni Jesus." Para daw smile siya. Lucas ang ipinangalan ko sa kanya dahil sa seven last words. At dahil bago ko siya ipinanganak noong Basi seventeen, may babae sa simbahan noon na nagsabi sa akin na Lucas daw ang ipangalan ko. Ngayon ay mas lalo akong nag-iisip, hulog ba ng langit ang anak ko? Kung ngayon pa lang, madami na siyang nakikita at napipredict sa future, what more pag lumaki na siya? Sana paglaki niya, makalimutan niya kung anumang gift meron siya dahil napakalaking responsibilidad ang nakaatang sa balikat niya. Pero kung anuman ang maging desisyon niya ay buong pusong susuportahan ko si Lucas.
Silent reader lang din po ako. This is my first time posting and sharing my story here. It started when I was having a vacation in Bulacan, together with my cousin. Kami lang dalawa sa bahay ng mama ko dahil yung parents ko ay nasa Pasay. Meron din po kasi kaming house doon. Since tahimik ang lugar sa Bulacan house, di kami nag expect ng pinsan ko na may masamang mangyayari. Pareho po kaming girl ng pinsan ko. It was around two A M when it happened. Napagdesisyonan naming matulog sa sala. Yung pinsan ko ay natulog ng eleven P M pero ako, nakatulog ako ng quarter to two A M na dahil may insomnia ako. Pero di pa malalim tulog ko, nakarinig ako ng bulong ng babae sa akin. Sabi niya, wag ko daw buksan ang pinto. Dalawang beses niya yun binulong at parang nagwa-warning yung boses niya sa akin. Bigla ako nagising at napatingin sa pinsan ko kasi akala ko siya yung bumulong sa akin. Pero malalim yung tulog niya at nakatalikod pa siya sa akin. Di rin niya kaboses yung bumulong sa akin. Bigla ako natakot pero inisip ko baka binangungot lang ako. Balak ko sana matulog na lang ulit pero nakarinig ako ng malakas na ingay sa labas. Kaya naging alerto ako, binuksan ko lahat ng ilaw pati T V, nilakasan ko yung volume at ginising ko yung pinsan ko. Di ko na inexplain sa kanya nung nagtanong siya, basta ang sabi ko kontakin sila mama kasi parang may tao sa labas. Matagal din bago na kontak sila mama. Gusto sana namin i-check sa bintana na nakasara kaso ayaw namin buksan kasi natatakot kami. At di ko na namalayan yung oras. Pinuntahan na kami ng parents ko from Pasay to Bulacan. Nung dumating sila, nagtaka sila kasi bukas yung lock ng gate. Sa loob kasi nila lock yung gate at mga seven P M palang naglock na kami kasama yung pinto at nagsara na din ng mga bintana. Isa sa napansin nila ay yung basag na isang paso ni Mama na lalagyanan ng halaman. Mahilig po kasi siya mag-alaga ng halaman. Nakapuwesto yung mga paso malapit sa bakod namin na pader. So it means may nagtangkang pumasok sa bahay nung time na yon kaso umalis siguro agad at sa gate na lang dumaan nung natunugan na kumukontak kami kina Mama. Nagpunta agad yung tatay ko sa police station kinabukasan para ipagbigay alam yung nangyari kaso di naman namin nakita kung sino. Good thing kasi di na yun naulit pero inisip ko lang kung bakit may bumulong sa akin before o during the time na may gustong pumasok sa bahay, kung sino man yon. Dati din kasi ako hindi naniniwala sa multo.
Pero nung nakaranas ako ng ganun, possible pala na mangyari yung ganito.